9 months na yung pamangkin ko ngayon kaya naman umuwi kami ng Candaba. Every monthly birthday talaga ng pamangkin ko ay umuwi kami. Siyempre, tayo yung supplier ng number cupcakes. At heto nga, may dala pa kaming ulam na pinadala ng biyanan ko. Maaga nga siya nagluto ng pochero para maipadala dito sa amin sa bahay. At tignan nyo naman, sa itsura pa lang ay nakakatakam na. At fast forward, nailuto ko na nga rin itong pansit. Hindi nga yan pwedeng mawala kapag may birthday. At dahil busy nga yung mga tao dito sa pagpo-photoshoot kay baby, ay ako na nga lang yung nag-ayos ng mga pagkain. Isasalin ko na nga sa plato itong manok na binili nila para makakain na kami at nagugutom na rin kami. Ito nga mga plato na to, elementary pa nga lang yata ako ay plato na namin to. Nakatago pa kasi ang mga yan sa baul at ngayon na nga lang ginamit. Na mai-ready ko na nga yung mga pagkain heto at hindi pa nga sila tapos at kinailangan pa nga ng tulong namin sa sobrang likot ni baby. Gusto pa nga niyang dakmain tong mga cupcakes at mabuti na nga lang ay alerto tayo at mabilis ko na ilayo. Smile! Charles Macho! Tingin dan kay daddy.
Ah, wala.
Hindi nga mapictura na maayos itong si baby dahil ayaw paawat sa pagkuha sa mga mangga. Ang laki kasi na itong mga nabiling mangga at yung isang piraso nga lang ay hindi niya mahawakan ng maayos. Fast forward, natapos na nga yung photoshoot at nakakain na nga rin kami. At heto nga, nagyaya naman yung isa ko pang pamangkin na maglaro kami dito sa may terrace. Tuwang-tuwa rin kasi to kapag dumarating kami dito sa bahay. Habang nagkikipaglaro nga ako sa kanya, heto naman yung asawa ko, karga si Baby Charles. Heto nga pag-uwi namin na to ay parang naging bonding na rin namin sa mga pamangkin namin. O siya, see you sa next vlog. Follow for more!